Yo, mega love shoutout sa inyong lahat diyan. Nandito ngayon tayo sa Angono para bumili ng mga fresh na gulay at sobrang mura pa. Ayan, kagaya ng kamatis, magkano lamang yan? 30. 30 lamang ang kilo ng kamatis. Parang sa ibang palengke lamang ay doble na kagad ang presyo niyan. Kaya tayo'y bumili na kagad yan. Ang talong magkano? 30 din. Kaya nakaw, marami yata ako mabibili nito. Siyempre, andyan din ang kalabasa, pampalinaw ng mata. Ayan. Kaya ang daming namimili rito. Kasi halos pag binili mo na ito sa palengke, ay doble na ang presyo. Pero dito sa palengke ng Angono, ay matatagpuan mo na ang sobrang mura ng mga gulay. Pati nga yung kamote, magkano lang? 30 pesos lamang ang kilo. Mapa-ube o mapadilaw man yan, swak na swak, o toting ka na kaagad. Yun, mega love shoutout dyan. At namimili kami yan, pati ang pinaikot-ikot-ikot na namin itong gulay. Eh, syempre kasi murang-mura nga talaga. Kaya huwag nyo nang palalagpasin. Kaso nga lang, syempre pumunta kami rito alas 4 ng madaling araw ng umaga para hindi pa masyadong crowded. Kasi pagka tanghali ka na pumunta rito ay sobrang haba na ang pila dahil sobrang mura ng mga gulay dito sa Angono, dyan sa palengke. Ayan, pati ang dahon, mamimili ka lamang, sus, fiber na kaagad iyan. Ang kilo nga pala ng sibuyas ay 55 lamang. So napakamura, ano? Kaya kung kayo'y pupunta rito, aga-agahan na lamang ninyo para kayo makauna kaagad at fresh na fresh. Baka pagdating ninyo, kung kayo'y tanghali na pupunta, ay puro pilasak na ang mga gulay na mapipili ninyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halika na kayo at pumunta rito sa Angono, sa palengke. Yan, sa likod lamang ito, papasok tayo sa may Goldilocks. And then going to left side again. At makikita nyo na itong gulayan na sobrang mura. Ayan, pati mga dahon. Ayan, pati ang okra, 95 lang per balot. Pero pag bibili nyo yan, nakaw, pagkamahal-mahal yan eh, masarap na masarap. Ilalaga lamang natin at isasawsaw natin doon sa alamang. Sus, Maria Josep, tanggal na kagad ang ating diabetes.
Mayroon ding langka. Oh, sarap yan pagkagagataan. Sus! Kinuha na nga ang isang balot ng okra. Yan, para pagka wala na tayong ulam, ilalaga lang natin yung okra. Ay solved na kaagad ang ating tanghalian o ang hapunan. Ang langka ay 35 balot lamang yan. Ang sarap niyan. Akalain nyo, may nagbabantay pa palang barangay tanod. Siyempre, para sure at safe na safe ang mga bumibili at mamimili. Ang puso ng saging ay 25 lamang bawat isa. Siyempre, nandyan din ang luya pang tinola. At ipipila na namin yung aming mga napamili. Ayan, at may pila na po. Ayan ang nasa baba. Mahirap na pagka dumaming tao ay mahaba-haba ang pila. Ayan, siyempre tinitimbang na po ang aming mga pinamiling gulay. Sa sobrang mura ay hindi namin namalayan na sobrang dami na rin pala ang aming napamili. Kaya ayan, tinitimbang na po, magbabayad na po tayo. Ang bawat timbang ng gulay ay sinusulat din niya para malaman niya kung magkano yung total cost na naipamili namin.
At bago tayo matapos ay maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik ng aking video. At ang amin pong babayaran ngayon ay 550. Yan pong isang balot na gulay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat.